We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better.
Yun, good day. Good Good day kakwento. So it's ang oras na nasa three three thirty-nine ng umaga. Na, ngayon nandito kami sa Tagaytay. Yun, kakwento. So yun, ang target location natin ngayon is sa Batangas. Uh, to be specific, sa Lemery, Batangas. May puntahan tayong beach resort dyan na pwede nating ma- ma-share sa inyo ngayong summer, kakwento. Ngayon medyo ano, medyo delicate yung daan kasi simula pa lang dun sa Cavite umuulan na hanggang dito sa ano. Kaya medyo pili lang yung mai-shoot natin. Ayan. So nagpagod na yung mga tropa, mga actually mga bagong kasama to. Mga bago na naman natin kasama sa rides yan. Medyo yung fog na, hindi na biro yung fog. Kita niyo yung fog yan. Fresh na lamig. Grabe. Nakaka nakakatulog-tulog na tayo, puta. Nakakatulog-tulog na tayo, kwento. Woohoo! Gagawa tayo ng paraan para gising-gising. Bal! Kakape ba tayo? Kakape ba tayo?
Ha?
Kakape?
Ano?
Naantok-antok ako eh.
Ano ka?
Good day kakwento. Stop over muna kami dito sa ano, sa Tagaytay. Uh. Mga nasa twenty, twenty-two minutes na lang naman na yung biyahe. Yan, stop over muna, medyo nakakaantok na. Ay, yan yung bago nating grupo yan. Bagong kasama ngayon. Medyo zero visibility na rin yung, ano, yung lugar. Kaya medyo kailangan rin magpahinga muna para relax relax. Actually kanina muntik na ako matumba. Yung kakwento, so malapit na kami makarating dun sa selected location, mga twenty-two minutes na lang. So keep on tuning kakwento. Ayan, para may may share ako sa inyo ngayong uh, lugar na pwede nyo puntahan ngayong summer.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh.
Yun, good day kakwento. Good morning na rin. Nakarab kami dito sa Batangas ng almost six, mga ano, quarter to six yan.
Uling.
Ayun.
Tara, pabili tayo mamaya.
So nagsettle muna kami.
Tanglad dito.
Umuupa kami ng isang cottage. Tapos napansin nyo may mga tent sa likod. So later natin itatackle kung magkano yung entrance, magkano yung uh, rent ng cottage, tapos kung ano pa yung mga uh, kailangan nyong bayaran. Ayun. So settle muna, medyo nakapagod din yung biyahe. Plus mo pa yung ulan, yung lamig. Ayan. So yung kakwento, so ah uh, yun, settle-settle muna. Uh, magluluto muna ng mga kain ngayon.
Andun, ginawa yung unan, teka lang. Ah.
Good morning kakwento.
Sarap matulog dito.
Yun, i-ano nga pala sa ano, sa cottage na kinuha namin.
Ang lamig. Ah, solid to. Utang ina yan.
One thing nga pala kakwento, kapag siyempre pag pupunta kayo dito, much better na tapos mag-overnight kayo, dala na lang kayo ng tent.
Kagabi nga, gising ako dito matulog. Ang sarap matulog. Lamig. Gising ako kagabi, puki na ng lamig ng Pino. Tuloy-tuloy pa hangin. Ha?
Kasi yung tent na gagamitin nyo, kaya, kaya nga ma-occupy dito sa buong cottage.
Tuloy-tuloy yung ah.
Yan ang nakikita nyo, puro tent lang yung pinagtulugan namin. Yan, puro tent yan. Nasa loob mismo ng cottage. Tapos ang kagandahan pa nung cottage na to, cover siya. May bakod siya mismo. Tapos mayroon pa siyang gate. Yan. So safe kami, safe, feeling safe kami kagabi. Wow, okay naman pre ah. Oh, good morning.
Good morning!
<laughs>
Eh.
No. Bago ka magluto, okay ka muna. Halutoy mo.
Sopas. Tapos, magtotorta, lumpia, hotdog.
Wow, dami.
<laughs>
<laughs> Hey, good day, good day kakwento. Ayun nga kwento. So, uh, morning, morning nakarating kami dito sa Lemery, Lemery, Batangas. Dito sa um, ABAKSA Beach Resort niya kakwento. So yun, ito yung isa sa i-share ko sa inyo. Nakikita nyo naman sa likod ko, napaka-solid din ng view. Napaka-solid din ng dagat kakwento. Ayun, yung mga biyahe, uh, yun kakwento. Kung gusto nyo magpunta dito, biyahe lang from Manila to Lemery, Batangas. Almost kakain ka lang ng two to three hours. Depende sa takbo ng traffic. Yan. Kami kumain kami ng three hours kasi medyo madaling araw, eh, nagkataong ano, medyo labasan ng mga truck dun sa uh, dinaanan namin kagag-, ka-, kaninang madaling araw. So yung kwento, um, uh, syempre summer na nga ngayon. Medyo gustong gusto nyo na medyo mura saka napaka-solid na beach na gusto nyong puntahan dito lang sa Batangas, Lemery, Batangas. Ayan. So ang entrance dito kakwento is uh, one hundred pesos lang. Ayan. one hundred pesos, uh, pwede ka na mag day tour saka night tour. Tapos yun, nag, uh, may mga cottages dito, tapos may mga room din. Actually may bahay din. Yung cottage na kinuha namin is two thousand five hundred. Napakalaki na niya. As in sobrang laki niya.
Ayun, based na nakita nyo sa video kanina. Tapos, um, may cottage din na nagkakahalaga ng five hundred to seven hundred, depende kung day tour or night tour yung mga yung kukunin nyo. Tapos meron din naman silang available na bahay na pinaparenta. Nagre-range siya ng um, three thousand five hundred hanggang uh, thirty thousand. Yun yung sabi na sa napagtanungan natin kanina. Tapos yung kwento, every cottage, every uh, room, may nakalat niya na lutuan. Um, hindi nyo na alalahanin kung saan kayo magluluto. Siyempre magdala na lang kayo ng lutuan nyo, uling, um, butane, meron naman. Tapos tindahan dun sa entrance, um, accessible din. Nandun din lahat ng kailangan nyo, just in case na kulang yung mga dala nyo. Tapos yung kakwento, isa pa sa nagustuhan ko dito, uh, meron nakapost dito ng mga lifeguard. Actually, nakapost dito, lifeguard dalawa. Ayan. May mga nakapost ditong lifeguard. Siyempre for the safety ng mga guests na pumupunta dito. And one thing kwento, kung saan na kayo magdagat, meron silang uh, available din dito na pool. Ayan. So, may pang kids, may pang adult, meron ding slides. Grabe. Kung so, kung kung medyo ano na kayo sa dagat, pwede kayo mag-pool or pool sa dagat, vice versa, bahala na kayo kung ano yung magiging trip nyo just in case magpunta kayo dito sa ABAKSA. Yun. Tapos nga pala kwento, uh, just in case na gusto niyo mag uh, um, mag-avail ng island hopping, ng fish feeding, ng snorkeling, meron dito. Uh, may mga nakakabang dito ng mga uh, may-ari ng mga bangka na pwede kayong i-tour doon sa magugustuhan nyo. May mga designated price din, syempre. Based dun sa natanong ko, nasa two thousand five hundred daw yung island hopping. Tapos uh, yung magpifish, magpifish feeding ka or gusto mo lang rin maligo sa pinaka sentro ng dagat na to. Ayan, uh, one hundred per head. Tapos ang kaya daw i-accommodate ng isang bangka is nine person. nine, uh, nine person sa isang bangka. Yung kakwento. So yun, kung, eh, syempre, kung medyo gusto yung maiba, gusto yung maiba ng trip, yan, pwede kayo mag-island hopping, pwede kayo mag-snorkeling, mag-fish feeding, depende sa inyo. Ayan. Tapos, uh, based na nakita nyo sa video kanina, uh, malawak yung, yung pinaka, uh, space nung resort. Bukod dito sa, bukod dito ah, sa ano, sa Pinaka shore, meron dong volleyball area. Ayan. Siyempre kung gru-, grupo kayo na gusto yung bukod sa inuman, <laughs> syempre gusto yung may sports sports yan, merong ano, volleyball area doon. Tapos one thing pa kwento, isa nagustuhan ko dito, yung mga napakalinis, malinis yung lugar. Kasi every morning nakikita, every morning actually two days kami dito, nililinis talaga nila yung ano, yung buhangin. Tapos yung lahat na makikita nila na biodegradable, syempre inihiwalay nila yon, uh, nililibing nila para at least maging pataba ay ganyan. Yung kwento, baka may magtanong na kung may booking or walk-in. Yung ginawa kasi namin dito is nag-walk-in kami. So nagrekta kami dito. So let's end this video. Yan. Then thank, uh, thank you kakwento sa patuloy na panonood sa ating channel, sa sa ating uh, patuloy na pagbiyahe sa ano na pwede natin puntahan, makasama tayo. Yun, mga nakita nyo sa video, ibang kasama na naman natin yan. May nasama lang na dalawa, pero the rest is iba-iba na yung kasama natin yan. Tapos syempre, ang first ever flight ni ating uh, drone yan. So nasama sa video, meron na tayong aerial shot. So yun. So yun, thank you kakwento. Ikaw dyan na ngayon pala nanonood sa ating channel, huwag mo na, huwag mo na kalimutan na i-click yung subscribe button kakwento. I-click mo, i-click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video natin, sa lahat ng biyahe natin kakwento. Ayun kakwento. So thank you, thank you, thank you, thank you. Mag-ingat kayo palagi. Salamat.